Eloisa!
Bobby!
Eloisa!
Bobby!
Eloisa!
Bobby!
Eloisa!
Bobby, nandito na ako!
Eloisa!
Ilabas niyo si Bobby!
Tao po!
Bobby!
Eloisa!
Bobby!
Eloisa! Eloisa!
Ilabas niyo si Bobby!
Tao po! Pabukas naman oh!
Bobby! Tumahimik ka! Tumahimik ka!
Ilabas niyo si Bobby!
Tumahimik ka!
Eloisa!
Pabukas naman oh!
Bobby!
Si Bobby yun!
Bobby!
Bobby, nandito na ako!
Margot!
Eloisa! Kuya Gino! Eloisa!
Laging ikaw sa aking
Margot, labas mo kapatid ko!
Buksan mo yung gate!
Margot!
Paano kami natunton ng mga yon? Sonia! Sonia, telepono, dali!
Pwede ba buksan niyo nga ito?
Pwisit. Sonia, ano ba? I-dial mo yung guardhouse. Dali!
Margot! Bobby!
Buksan niyo yung gate!
Bobby!
Dalian mo!
Margot, labas mo kapatid ko! Alam namin na nandiyan ka!
Hello? May nanggugulo sa gate namin. Ano ba namang klaseng subdivision to? Walang kwenta yung security nyo, ah!
Bobby!
Pwede ba buksan niyo nga ito?
Wala ka sasabihin sa kanila, ah. Wala ka sasabihin, Bobby. Wala. Halika nga dito.
Kuya Gino, hindi ako galit mo!
Rice! Tama! Tumahimik ka! Wala ka sasabihin, Bobby. Wala! Wala!
Eh, buksan niyo kaya kasi itong gate na to!
Nagtatanong ka pa, ha? Wala kang kwenta! Halika nga dito! Puntahan mo doon si Ate Lua, patahimikin niyo si Bobby!
Yes, ma'am. Easy lang.
Anong tinatatawa mo dyan, ha? Pasok! Mga buwisit na to. Akala niyo naman makukuha niyo yung gusto niyo.
Bobby,
Teka, hindi ko narinig si Bobby.
Bobby!
Bobby! Buksan niyo yung gate!
Nasaan yung kapatid ko?
Anong kalma? Kanina pa kami kumakatok dito. Nasaan na si Bobby?
Hindi niyo binubuksan, ano ba?
Margot! Ilabas mo si Bobby!
Bobby! Margot! Labas mo yung kapatid ko! Narinig namin nandyan siya! Ano ba?
Hindi niyo kailangan sumigaw!
Lumabas ka kasi!
Ano?
Ano problema niyo, ha?
Ilabas mo si Bobby! May karapatan ako sa asawa ko.
Bakit ba ang kulit mo, ha? Baka naman nakakalimutan mo. May karapatan din kami. Guardian din niya kami.
Pwedeng-pwede ko sabihin kay Bobby na nagkabalikan kayo ng mamamatay taong yan.
Ang mukha mo! Alam mo, hindi totoo yan! Hindi ko pinatay si Doña Hilaria! Kayo mo nalalasan yung utak ng kapatid ko! Kayo mo nalalasan yung isip ng kapatid ko! Kapal ng mukha mo eh! Kapal ako na!
Lucio, tama na!
Kapal ng mukha mo eh! Mali ba namin? Ha? Sinet up mo ko and you, and you, from the beginning you set me up! You killed her!
Hoy, magdahan-dahan kasi sinasabi mo, ah. Gusto mo idagdagan ko yung kaso mo?
Sa tingin mo natatakot ako? Sa tingin mo natatakot? Ano ba?
Lucio, tama na! Tama na!
Palabasin niyo na nga yung mga yan! Nagugulo sila eh!
Eh gusto ko lang naman kausapin yung kapatid ko. Kapatid niya, asawa niya yung nasa loob, narinig na nga namin eh.
Ilabas mo na kasi si Bobby eh!
Palayasin mo na yung mga yan. Palabasin mo na sila!
Sir, ma'am. Pasensya na po. Mawawalan talaga ng trabaho.
Tama na.
Oo, sige! Aalis kami dito pero ito ang tandaan mo ah. Babalik kami dito at iharap mo si Bobby sa amin. Sa ayaw at sa gusto mo.
Yun ang akala mo. Sige na, palayasin mo na nga yung mga yan!
Oo, sir. Pasensya na po.
Pero huwag mo siyang hahawakan ha.
Halika na, Lucio. Babalik kami ah!
Hoy kayo, tandaan niyo yung pagmumukha ng dalawang yun, ha? Huwag niyo na papasukin, kundi sisante kayo.
Opo, ma'am. Sige po.
Saan niyo na yung gate?